Hi guys, may dumating na parcel. Ayan. So, buksan natin ang ating dumating na parcel. So, ayan guys. Dumating siya. Na-order ako sa TikTok. So, buksan natin ang ating parcel. Ayan. Tingnan natin kung maganda ba. So, ayan guys, ito na siya. Ayan, yung in-order ko. Pangalawa na tong ano ko sa phone, pangpalaki ng screen sa phone. Yung isa, hindi ko, ano, ayaw niya Joseph nun. So, ito, nagustuhan niya. So, umorder ako nito. So, subukan natin. So, ayan guys, ito na siya. Tamang-tama ang kulay ah. Paano ba to? Ah, ganito pala siya guys. Ganyan, tapos ganyan. So, ilagay natin dito yung phone. Dito ang phone, tapos ganyan. Ayan guys. Oh, ang laki ng kamay ko. <laughs> Ang laki ng kamay ko, langga. Langga. Lumaki yung kamay ko sa ano. <laughs> Ayan siya, hindi na ako mahirapan guys. So, ayan. Maganda siya na items. Kaso nga lang, black. Black kasi na order ko. Ayan. Mura-mura lang kasi yung black. So, ayan. Ganyan lang siya. Tapos ganyan. At then, meron siyang ano, stand dito.
Ay, madali lang ilipit kasi mo.
Ayan.
Oo.
So, ayan guys. Yun lang. Thank you!
Malaki.